Hello mga paps, welcome back to my channel. So ngayon, araw ng Huwebes, Huwebes Santo, April 17, 2025. So meron mga nagtatanong kumusta ang biyahe kay Lala, particular yung mga kasamahan natin na naka 2,000 kilos. So ang gamit ko ngayon ay 2,000 kilogram FB. So kung gusto natin kumita mga paps, maraming paraan. So ang ginawa ko, nung isang araw pa lang, kinuha ko na agad itong mga booking na advance para naman tayo ay magkaroon ng biyahe kaagad. Kasi nga, kailangan natin kumita, gusto natin kumita. So ginawa natin, kumuha tayo ng mga advance booking. So maganda naman yung una nating naging advance booking, 2,000 plus. Yun nga lang, taga South tayo. Ang pick up nito sa Quezon City pa, condo. So at hinakot natin ito galing sa kanyang unit sa taas, sa 26th floor. Gumamit tayo ng dalawang trolley. Mabait naman ang ating client. Hindi natin na inunahan ng reklamo, hindi natin inunahan ng paghingi ng kung ano-ano at particular yung mga bayad sa pagbubuhat, no? At tayo naman ay sinuwerte dahil ang customer natin ay nagustuhan ang ating serbisyo. So dito sa nakikita nyo na booking fee niya, actually binigyan niya tayo ng 3,000. So napakalaking bagay nun, di ba? Ang toll fee natin simula Magallanes papunta sa MCX is 159 pesos kasi dun yung area niya. Dun natin dinala yung kanyang mga gamit. Pagkatapos nun ay ang nakakatuwa dito sa ating client ay sinabihan niya tayo na mag-drive-thru. So kumain raw tayo. Kaya talagang tunay na nakakatuwa at mabait ang ating naging customer. So ano ba ang ating kinita ngayong araw na ito? Nakadalawang booking tayo, nagmadali tayong umuwi. Kung hindi, baka mas malaki pa ang kitain natin. 4:30, umuwi na ako dahil ako'y niyaya ni Mrs. para magsimba. So tayo ay sumusunod sa mga gawaing Katolika. So nagsimba kami ng alas 6 kaya umuwi kaagad ako. So nakakuha naman ako ng pangalawang booking pa. Galing naman Muntinlupa, papuntang Taguig, dyan sa may bandang Walter Mart sa Bicutan. So 1,500 pesos yan, gross. So madali lang din yan. Kaya ang ating total na kinita ngayon ay umabot sa 3,167.40 pesos. Dalawang booking lang yan. Lumabas tayo mga alas 9:30 na kasi nga may schedule booking tayo ng 10:30. Nakabalik tayo ng 4:30, no? Kasama pa dyan yung pagkain natin. <laughs> Kumain na tayo. Tumigil muna ako doon sa isang gasolinahan. So yan, 3,167.40. Kaltasan ko yan ng mga 500 pesos na diesel. So malinaw na malinaw, meron tayong 2,600 pesos. Yung pinangkain natin, nilibre ni customer, kaya nakakatuwa. At nagbigay pa siya ng tip bukod dun sa pagkain na kanyang provide para sa atin. So, Huwebes Santo ngayon, inaasahan ko na talagang matumal at awa ng Diyos, nakadalawa pa tayo kahit na nagmadali tayong umuwi. So, kanina may mga pumapasok pa na booking, 2,000 kilogram FB, pwede naman kuhanin niya ng mga naka 2,000 kilogram aluminum. Actually, ang gaganda nga ng mga pumapasok. Medyo mababa yung halaga, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 1, pero ang lalapit, Muntinlupa to Muntinlupa, Taguig to Taguig, Parañaque to Parañaque, Las Piñas to Las Piñas.
So yun, kagaya ng mga dating ano ko, tips ko sa inyo, kapag araw ng taghirap, panahon ng taghirap, oh, huwag na tayo masyado mamili, no? Ang ganda naman ng takbo ngayon, napakaluwag ng kalsada. Imagine sa EDSA, nakakatakbo tayo ng 60 kilometers per hour simula Magallanes, dire-diretso hanggang Quezon Avenue. Yung mga kasabay nga nating private cars, tumatakbo, mas mabilis sa atin. So ibig sabihin, mga 70-80 kilometers per hour yun. So yun lang mga paps, at ito ay ating ginagawa itong video, no, para maka-inspire naman tayo sa ating mga kasamahan kay Lalamove, ating mga Lalamove partner driver na bagamat napakababa ng mga rates ni Lalamove, meron din naman mga tsamba. Kumbaga, hindi araw-araw Pasko, pero itong mga nakaraang araw ay naging Pasko para sa atin. So yung mga advance booking, medyo mataas pa rin yung pumasok, no? Kaya tayo ay nakakuha ng magandang booking. So hanggang linggo to, may advance booking na ako. Gagawa ulit ako ng mga content para sa inyo, mga paps. Happy earning at drive safe. Ingat palagi sa kalsada, mga paps.